Umiingay na naman ang pangalan ni Ivana Alawi. Pero this time, hindi dahil sa kaseksihan, kundi sa matinding tanong. May love child nga ba sila ng dating congressman na si Dan Fernandez at sa Amerika pa raw isinilang? Ayon sa mga chismos at chismosong hindi nagpapahuli sa latest chikas, hindi raw simpleng haka-haka lang ito. May mga nagsasabing may non-disclosure agreement pa raw ang mga staff ng City Hall noon. At kung totoo nga ito, ilang taon na ang bagets? Anim? Walo? Mas matanda pa kaysa sa karir ni Ivana sa YouTube. Kung to ito, bongga! Sexy na, mami pa. Pero kung hindi, abay, time na para sagutin ni Ivana ang tanong ng bayan. True lalo nga ba o chismis lang ito?
Pero ano, eh, dininay na yan ng isa sa malapit ni Ivana, wala raw katotohanan ang balitang 'yan.
Ivana. Oh, actually nalink siya before.
At kung mapapansin mo, na-link siya before, dininay niya na.
Oo.
Ah, ayaw daw niya sa mga, 'di ba sa isang interview niya, ah, magkaibigan lang kami, hindi ko dinideny yung fact na yon. At hindi kami, sabi niya, kasi ayaw ko sa mga babaero, sabi niya gano'n, 'di
Mm.
Oo.
ba? Sa isang interview niya, sinabi niya yan.
Before.
At saka hindi naman natin nakitang nawala din si Ivana sa showbiz
Mm, pero s hmm. Oo,
Oo, tuloy.
mula nung nag-enter siya.
dire-diretso naman siya, correct.
Kasi yung mga taong bigla
Kaya ito nga,
Mm.
na lang nawala, katulad ng ibang artista na bigla na lamang nawala, tapos may isyong gano'n, medyo magdududa ka dun eh, di ba?
Yeah, kagaya ni?
Okay, pero si, kagaya ni, alam mo nyo kung ano iniisip natin, di ba?
Mm.
Pero si Ivana, hindi naman siya nawala, di ba?
Mm, correct.
o kagaya niya, ano, di ba nawala, naisip natin na buntis.
Okay. Mm.
Sino ba yung singer? Si Janela ba yun?
Mm.
Mm.
Tama ba?
Eh, totoo naman nung nawala sila.
Janela. O, yung nawala, di ba yung mga iba kasi, o, na, mga nawawala pag nag-abroad, inisip na buntis.
Kasi sabay sila halos ni Elisse Joson nung nawala eh. Mm. Sofia Andres pa.
Oo.
Oo.
So, ibig sabihin, totoo.
A J Raval, oh, 'yan.
Oo, yan.
A J.
Yun ang mga nawala.
Pero ito si Ivana, in fairness sa kanya, hindi siya nawala sa sirkulasyon.
Mm.
Correct.
Tuloy-tuloy yung kanyang pagbablog. So, ako I doubt kung nabuntis at nagkaanak, di ba?
True, pero si Ivana talaga tampulan ng tsismis talaga 'no?
Oo, oo.
Iba-ibang chismis ha, parang nabahiran ito yung ano, ang tawag, yung nakaraan, di ba?
Mm. Pati magka magkapareho ang kusina nila ni Dan Fernandez, magkapareho
Di ba meron ganyan before?
Closet, closet, yung una.
oo, ma closet, ngayon kusina naman may bago.
Ah.
Correct.
Kaya ba hindi kaya totoo nagkaroon ng something before, pero hindi nabuntis? Ako naniniwala hindi nabuntis si Ivana.
True.